Nagsimula ang lahat sa isang balita sa T V. Gabi yun, umuulan ng malakas sa labas ng kondo ko sa Maynila. Nagkakape ako habang nanonood ng late night news. Karaniwang gabi lang, traffic, politika, showbiz. Tapos biglang pumasok yung segment. Isang pasyente, nakatakas mula sa National Center for Mental Health. Sabi ko sa sarili ko, heto na naman. Pero nung pinakita nila yung litrato at pangalan, bigla akong natigilan. Leticia Santos, sixty-eight years old. Yung litrato, luma na. Isang babaeng payat, may malalalim na mata na parang may sariling dilim. May pamilyar sa mukha niya, sa pangalan niya. Parang isang alaalang nakabaon sa pinakamalalim na parte ng isip ko. Pinatay ko ang T V. Nagkakamali ka lang, Marco, sabi ko sa sarili ko. Marco, thirty-two anyos, graphic artist, nakatira mag-isa sa twelfth floor ng isang gusali kung saan ang tanging multo ay ang bill ng kuryente. Hindi ako naniniwala sa mga kababalaghan. Produkto ako ng siyensya at syudad. Pero bakit parang may malamig na kamay na humaplos sa batok ko nung nabanggit ang pangalan niya? Kinabukasan, tumawag si Tita Mila mula sa Lucena. Retiradong teacher siya, kapatid ni Mama. Hindi siya madalas tumawag kaya alam kong importante. "Marco, napanood mo ba ang balita kagabi?" Tanong niya, nanginginig ang boses. "Oo, tita, yung tungkol sa nakatakas na pasyente." Narinig ko siyang bumuntong hininga. Si Leticia, siya yung babaeng kinukuwento ng Lola Elena mo dati. Si Lola Elena, nanay ni Mama, matagal nang pumanaw. Hindi mo na siguro naaalala, bata ka pa noon. Si Leticia, taga rito yan sa atin. Obsessed yan sa pamilya natin, lalo na sa lola mo. Laging nakatanaw sa bahay, naninilip sa bintana. Sabi ng mga matatanda, mangkukulam daw, may kung anong itim na mahika. "Tita, di ba kwentong kutsero lang yan?" Sabi ko, pilit na tumatawa. "Hindi, iho," seryoso niyang sagot.
Ang lola mo ang naglakas loob na ipasok siya sa mental. Kasi isang gabi, nakita niya si Leticia sa bakuran. May ibinabaon na buhol-buhol na buhok malapit sa puno ng sampagita. Matapos nun, nagkasakit ng malubha si lolo mo. Kaya ipinaglaban ni Lola na dalhin siya sa Maynila. Mag-iingat ka, iho. Baka ikaw ang hanapin niyan. Dugo ka pa rin ni Elena. Pagkatapos ng tawag, parang lumamig ang buong unit ko. Ang kwentong bayan na dati pinagtatawanan ko lang, ngayon ay may muka at pangalan na. At ang pangalang yun ay nakatakas.
Ilang gabi ang lumipas, sinubukan kong kalimutan ang lahat. Trabaho sa umaga, Netflix sa gabi. Buhay syudad. Isang gabi, paglabas ko ng unit para magtapon ng basura, may naamoy ako sa hallway. Sampagita. Yung amoy na yon, paborito ni Lola Elena. Malakas, pero malamig. Imposible. Nasa twelfth floor ako. Walang tanim na sampagita dito. Siguro air freshener lang ng kapitbahay, sabi ko. Pero gabi-gabi, nandoon ang amoy. Palaging sa tapat lang ng pinto ko. Minsan, sinusundan ko ang amoy. Pero nawawala ito paglampas ko sa fire exit. Isang gabi, sinubukan kong hanapin ang pinanggagalingan nito. Tahimik ang buong palapag. Walang tao. Pero ang amoy, nandoon, nakakapit sa pinto ko na parang isang yakap na malamig. Nagsimula akong hindi mapakali. Tinitignan ko ang peephole bago buksan ang pinto. Tinitignan ko ang refleksyon ko sa salamin ng elevator. May nagbago. Hindi sa paligid, kundi sa akin. Ang dating kampanteng si Marco ay napalitan ng isang taong laging nag-aabang, laging nakikiramdam. Ang syudad na dati paraiso ko, ngayon ay parang nagkakaroon ng mga anino sa sulok na hindi ko dating napapansin.
Madalas akong mag-overtime. Ang bintana ng unit ko ay tanaw ang isang abalang kalsada sa ibaba. Isang gabi, habang nagre-render ako ng isang proyekto, napatingin ako sa labas para magpahinga ng mata. Sa kabilang kalye, sa ilalim ng isang nag-iisang poste ng ilaw na aandap-andap, may nakatayong isang babae.
Matanda, nakasuot ng luma't puting duster, nakatingala sa direksyon ng building ko. Sa direksyon ng bintana ko. Hindi ko maaninag ang mukha niya, pero alam ko, yung tindig niya, yung paraan ng pag-angat ng ulo niya, para siyang matagal nang nag-aabang doon. Napakurap ako. Kinusot ang mga mata ko. Pagtingin ko ulit, wala na siya. Nawala na parang bula. "Pagod ka lang, Marco," sabi ko. Nanginginig ang kamay ko habang inaabot ang tasa ng kape. "Stress lang yan." Pero sa mga sumunod na gabi, paulit-ulit kong nakikita ang figura. Minsan sa kanto, minsan sa waiting shed. Palaging nakatayo lang, nakatingin. Isang anino sa gitna ng nagmamadaling syudad na ako lang ang nakakapansin. Nagsimula na akong magduda sa sarili kong katinuan. Ako ba ang may problema? O ang mundo ko ang unti-unti nang nababali?
Lumala ang lahat nung nagsimula ang mga katok. Palaging pasadong hating gabi. Tatlong mabagal, mahinang katok sa pinto ng unit ko. Tok, tok, tok. Ang una, binaliwala ko. Baka kapitbahay na naligaw ng pinto. Ang pangalawa, kinabahan na ako. Dahan-dahan akong sumilip sa peephole. Walang tao. Pero ang amoy ng sampagita, sobrang lakas. Parang nasa loob na ng unit ko. Sa pangatlong beses, hindi na ako sumilip. Nanatili lang akong nakatayo sa likod ng pinto. Pinipigil ang hininga. Nakikinig. Pagkatapos ng tatlong katok, katahimikan. Tapos, isang mahinang kaluskos. Parang kuko na dahan-dahang gumagapang sa kahoy ng pinto. Doon na ako napasigaw. Tumakbo ako sa kwarto. Isinara ang pinto at itinulak ang kabinet para harangan ito. Nanginginig ako sa takot. Hindi ito imahinasyon. Hindi ito stress. Mayroon o may isang tao na gustong pumasok at alam niya kung nasaan ako.
Ang pinagtataka ko, paano niya nalalagpasan ang security sa lobby? Paano siya nakakaakyat sa twelfth floor nang hindi nakikita?
Hindi na ako pumasok sa trabaho kinabukasan. Kailangan kong malaman ang totoo. May isang baul sa storage room ko na naglalaman ng mga gamit ni Lola Elena na ipinamana sa akin. Hindi ko yun pinapansin. Ngayon, para akong hinahatak papunta roon. Sa ilalim ng mga lumang damit at litrato, nakita ko ito. Isang maliit, leather-bound na diary. Nanginginig ang mga kamay ko nang buksan ko ito. Pamilyar ang sulat kamay ni Lola. Binasa ko ang mga entry mula pa forty years ago. Doon, isinalaysay niya ang lahat tungkol kay Leticia. Hindi lang siya naninilip. Nag-iiwan siya ng mga bagay. Isang umaga, may nakita akong buhol ng itim na sinulid na may buhok sa may pintuan. Kinabukasan, isang patay na gambaba sa may bintana. Mga senyales ng kulam. Detalyado ang pagsasalaysay niya kung paano unti-unting nanghina si Lolo. Kung paano siya laging binabangungot. Ang mga mata ni Leticia. Sulat ni Lola sa huling entry bago niya ipinasok si Leticia sa mental. Parang kayang sipsipin ang buhay mula sa'yo. Hindi siya baliw. Mayroon siyang taglay. Isang kapangyarihang madilim na hindi mula sa Diyos. Kailangan siyang itigil. Napasandal ako sa pader. Totoo ang lahat. Ang lola ko ay hindi lang nagmalasakit sa isang babaeng may sakit sa isip. Nakipaglaban siya sa isang mangkukulam. At ngayon, pagkatapos ng maraming taon, ang laban na yon ay ipinapasa na sa akin.
Bumaba ako sa lobby, desperado. Nilapitan ko si Mang Jun, ang night shift na gwardya na palagi kong binabati. Mang Jun, may itatanong lang po sana ako. May napapansin po ba kayong matandang babae na umaakyat dito sa gabi? Tumingin sa akin si Mang Jun at biglang nag-ibang ekspresyon niya. Bumaba ang boses niya. Sir Marco, matagal ko na tong napapansin. Ayoko lang ho sanang manakot. Minsan, yung elevator, kusa na lang umaakyat sa twelfth floor. Walang sakay. Titignan ko sa C C T V pagdating mismo sa floor nyo. Biglang mag-i-static yung monitor ng ilang minuto. Bakit di nyo po sinabi sa admin? Tanong ko. Akala ko ho, sira lang. Faulty wiring. Pero sir, May napansin pa ako. Tuwing nangyayari yun, naaamoy ko yung bulaklak. Yung sampagita. Parang may bumuhos na malamig na tubig sa buong katawan ko. Hindi na siya sa labas lang ng building. Hindi na siya sa labas lang ng pinto ko. Nakakapasok siya. Ang mga pader, ang mga pinto, ang security, lahat yun baliwala sa kanya. Ang modernong kuta na akala ko'y ligtas ay para lang palang bahay na gawa sa papel.
Nang gabing yon, nilock ko ang lahat ng pwedeng i-lock. Itinapat ko ang sopa sa pinto. Umupo ako sa sahig sa gitna ng sala. Hawak ang isang tubo, nakatingin sa paligid. Nag-aabang. Ang tanging ilaw ay mula sa lampshade sa sulok. Napatingin ako sa bintana. Ikalabing dalawang palapag. Walang paraan para may makaakyat dyan. Tapos, narinig ko isang kaluskos. Hindi sa pinto, sa bintana. Parang kuko. Dahan-dahan, paulit-ulit, imposible. Napatingin ako sa salamin ng bintana. Umuulan na naman. Ang mga patak ng ulan ay gumuguhit pababa. Pero may isang parte ng bintana na hindi nababasa. Isang hugis. Dahan-dahan, itinaas ko ang paningin ko. At doon sa labas ng bintana ko sa twelfth floor, nakita ko siya. Ang mukha ni Leticia nakadikit sa salamin. Payat, maputla, basang-basa ng ulan. Ngumingiti siya sa akin. Isang ngiting gutom, isang ngiting matagal nang naghihintay. Ang mga mata niya, hindi mga mata ng tao, kundi mga mata ng isang bagay na sinauna at uhaw na uhaw. Hindi ako makagalaw, hindi ako makahinga. Ang anino sa bintana ay hindi na lang anino. Naroon na siya.
Sa gitna ng takot, may naalala ako. Isang entry sa diary ni Lola Elena. Hindi ito tungkol sa pakikipaglaban, kundi sa pagbabalik. Hindi mo siya matatalo sa lakas, sulat ni Lola, dahil ang lakas niya ay galing sa galit. Ang tanging paraan ay ibalik sa kanya ang enerhiyang ipinapadala niya. Ang salamin ang sagot. Ang salamin ay hindi nagsisinungaling.
May ibinigay siyang mga instruksyon, isang ritual. Kailangan ko lang isang lumang salamin. Salamin na ginagamit pa ni Lola. Asin at isang maikling orasyon sa Latin na isinulat niya. Hindi ito tungkol sa pakikipaglaban, kundi sa maglagay ng hangganan. Para sabihing, ang sa iyo ay sa iyo, ang sa akin ay sa akin. Hinalughog ko ulit ang baul. Nandun nga, isang maliit, bilugang salamin na may silver na frame na babalot sa isang lumang panyo. Naramdaman ko ang lamig nito sa aking palad. Naglagay ako ng asin sa bawat sulok ng bintana. Hinawakan ko ang salamin. Pinilit kong sauluhin ang orasyon. Naghanda ako. Alam kong babalik siya. Ang laban na ito ay hindi na lang para sa katinuan ko. Para na ito sa kaluluwa ko.
Gaya ng inaasahan, bumalik siya. Ang kaluskos sa bintana, ang mukhang nakadikit sa salamin. Pero ngayon, handa na ako. Tumayo ako sa harap ng bintana, nanginginig pero determinado. Itinaas ko ang lumang salamin ni Lola, itinapat sa mukha niya sa labas. Sinimulan kong bigkasin ang orasyon. Qui te vexat, te recipiat. Speculum verum, umbram tuam, non meam. Kung sinong nanggugulo, sa kanyang bumalik. Salaming totoo, anino mo, hindi ako. Tumingin ako sa refleksyon sa maliit na salamin na hawak ko. At doon, hindi ko nakita ang mukha ni Leticia. Ang nakita ko ay ang sarili kong mukha. Pero matanda, payat, at ang mga mata, ang mga mata ko ay mga mata niya. Malamlam, malalim, at gutom. Isang nakakabinging tunog ang umalingawngaw, ang tunog ng salamin na nabibiyak. Hindi yung salamin na hawak ko, kundi ang malaking salamin ng bintana ko. Isang mahabang bitak ang gumuhit mula taas pababa, dumaan mismo sa gitna ng mukha ni Leticia. Kasabay ng pag-crack, bigla siyang naglaho. Nawala ang mukha niya, ang kaluskos, ang amoy ng sampagita. Ang naiwan na lang sa akin ay ako, nakatayo sa isang tahimik na kwarto at ang bitak sa aking bintana.
Ligtas na ba ako? Hindi na siya bumalik. Pero minsan, kapag napapatingin ako sa salamin, lalo na kapag pagod ako, parang nakikita ko ang mga mata ni Lola Elena na nakatitig pabalik sa akin. Minsan naman, parang mga mata ni Leticia. Siguro, hindi ko siya tinalo. Siguro, para maligtas, tinanggap ko ang isang parte niya sa loob ko. Ako na ngayon ang tagapagmana. Ako na ngayon ang bagong tagabantay ng kwento. Ako na ngayon ang anino sa bintana.